Alam mo ba na may mga skill pa rin na tumatama kay Diggie kahit siya ay itlog na? Pag nasobrahan ka ng Diggie strat at sobrang daming beses mo nang na-take down, alam mo bang hindi ka na muling mabubuhay?
Ito ang mga bagay na posibleng hindi mo pa alam kay Diggie.
Paalala, ang video ito ay for information at experiment lamang. Alam naman natin na kapag naubos nyo ang kalaban, may lalabas na wipeout na notification. Pero kapag meron kang kalabang Diggie, kahit maubos mo ang mga kalaban, walang lalabas na wipeout. Hindi ito magno-notify kasi nga technically, si Diggie ay naging itlog lang. Kaya naman imposible lumabas ang wipeout kahit maubos kayo kasi may Diggie pa. Kapag may kakampi kang Luo Yi, pwedeng sumama ang itlog mo sa kanyang ultimate. Kahit nga itlog etong si Diggie, ay pwede pa rin siyang mahil ni Rafaela. At kapag niresurrect ka rin ni Rafaela, kung nasaan ang itlog, ay doon din mabubuhay etong si Diggie. Di kagaya ng ibang hero na sa base na bubuhay. Nahi-heal din si Diggie ng skill one ni Angela. Ayun, kitang-kita nyo naman, merong plus nineteen. Pero kapag sumanib si Angela tapos ikaw ay na-take down, matatanggal ang sanib ni Angela. Kapag naultihan ang team mo ni Carmilla, hindi rin matatanggal ng ultimate mo ang link ng ultimate ni Carmilla. Nahi-heal din ng Floryn etong si Diggie. Pero hindi gumagana ang ultimate ni Floryn kay Diggie. Yung ultimate ni Estes, hindi kumakabit kay Diggie. Kapag naman ikaw ay isang itlog, hindi ka makapasok sa portal ni Chip. Kapag si Diggie ay isang itlog, hindi rin siya malilink sa ultimate ni Carmilla. Ganun din sa second skill ni Mathilda, hindi siya pwedeng sumakay. Hindi rin pwedeng tapakan ni Diggie ang trap ni Popol. Pati ang tanim ni Selena. Ganda sana kung natatapakan ni Diggie. Kapag nag-ulti si Sanshin, hindi mare-reveal sa mapa etong si Diggie. Pero kapag nag-ultimate si Setien, tatamaan pa siya ng ultimate nito. Pero hindi kayang i-proc ni Diggie ang passive ni Setien.
Ayaw pa ba?
Kapag gamit mo ay Diggie, bibilis ang lakad mo sa ultimate ng kakampi mong Hylos. Yan, kitang-kita nyo naman yung difference kapag siya ay sumasabay sa ulti. Pero kapag kalaban naman ang Hylos, hindi ka mai-slow ng ultimate niya. Gumagana rin ang ultimate ni Faramis kahit si Diggie ay itlog na. Immortal na itlog. Kapag naman na-cast na ni Aldous ang ultimate niya kay Diggie tapos na take down ito, kahit saan pumunta yung itlog ay susunod pa rin si Aldous kahit wala na yung marka. Naapektuhan din si Diggie ng ultimate ni Helcurt.
May limitation din ang bilang ng pagkabuhay ni Diggie. Para malaman ito, sinubukan ko na sa practice mode. At matapos ang dalawang oras na pag-aantay, ito ang naging resulta. Kung makikita nyo, six hundred thirteen times na akong na-takedown. At nang umabot na ng six hundred fourteen, tignan nyo kung ano mangyayari. O di ba, nagka-H P na ako pero hindi na ako nabuhay. So yun, ang limit lang ng pagkabuhay ni Diggie ay six hundred fourteen lang. Di ba napatch na na hindi na gumagana yung mga item effects dito sa kanya kapag siya ay itlog. Kagaya ng glowing wand, ice queen wand, curse helmet, lahat hindi na gumagana. Ang tanging gumagana na lang na item effects sa kanya kapag siya ay itlog ay ang rapid boots. And kung makikita nyo, after mag-cooldown ng aking rapid boots, bumilis ang lakad ng Diggie ko. Yun lang muna for this video. May nakalimutan pa ba ako? Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.